Mag-asawang senior citizen na biktima naman ng kawatan sa Quezon City. Anim na pung libong pisong pensyon ng mag-asawa abay natangay. Jimboy Tijano magbabalita. Jimbo!
Sa labas ng isang printing shop sa Barangay Commonwealth, Quezon City, isang babae na may kalakihan ng pangangatawan ang makikitang lumapit sa mag-asawang senior citizen at bigla na lang kinausap ang dalawa na tila may ipinapaliwanag ito habang may papel na pinasusulatan sa biktima. Habang abala sa pagsusulat ang mag-asawa, makikita ang babae na palihim na dinudukot na ang wallet sa ecobag ng babaeng senior. Sa isang mabilis na galaw, itinago ng suspect ang wallet sa kanyang damit. Tumingin sa paligid para makasigurong walang makakita sa kanyang malapalos na galawan. Matapos isakatuparan ng maitim na balak sa mag-asawa, agad itong umalis bitbit ang wallet na may lamang six thousand pesos na pensyon ng mga biktima. Ayon sa isa sa mga biktima, pauwi na sila nang bigla silang lapitan ng suspect at pinangakuan umano sila ng ayudang bigas. Anim na buwang naghintay para sa pensyon, subalit sa isang iglap, naglaho ng ganun-ganon na lang.
Bigla lang siya lumapit kag sumabi nga hindi na kayo magbili ng bigas kay may gapamigay nga kongresista ng bigas tag limang kilo. Eh di malaki na yun kay dalawa kami ni mister. Tapos hindi ko namalayan, ginpasulat niya ako ng address kag ano, kag pangalan ko sa maliit lang nga papel. Tapos ginkuha ko dito sa bag ko ang wallet ko kag ang I D. Kay ipa-xerox ko no ang I D para ibigay, ibigay niya lang dito, siya lang ko magbigay. Pero hindi ko pala namalayan na dinukot na pala yung ano ko.
Doon nakasalalay ang aming pamumuhay at sa sakit ng pamilya ko. Misis, may sakit, tapos yung anak ko dinadialysis. Kahit ipamasahe niya lang magpunta sa ospital, magpa-check up, ay wala na magamit.
Ayon sa barangay, hindi lang iisa ang nabiktima ng parehong modus sa araw na yon.
Meron daw pong isang babae na lumapit sa kanya, pagkalabas niya, inakbayan siya, sabi tutulungan daw po siya. And then meron pa daw makukuhang ayuda bukod daw po dun sa pensyon. Eh hindi niya naman namamalayan, so sa ganda ng pananalita ng babae sa kanya, siyempre senior po yan. Hindi niya namamalayan yung kanyang bag, eh nadukot na pala po. So maya-maya sabi babalikan daw po siya kasi kukunin na raw po yung ayuda, may pinirmahan siya. And then naghintay siya ng matagal, namalayan niya na lang po wala na po yung kanyang pitaka doon sa bag. So binuksan niya talagang hinalugad niya, wala na po yung mga yung pitaka niya na nandun po yung kanyang six thousand na pensyon, na pera, kasama po yung mga I Ds.
So bukod po yun dun sa mag-asawa naman na nadukutan din, the same scenario na sinamahan sila, may pipirmahan, Xerox, and then sinabi na meron pang araw pong uh, ayuda makukuha na hindi naman namamalayan din, eh nadudukot na pala po yung kanyang bag, na wala rin po yung kanyang pera.
Patuloy pang inaalam ang pagkakakilanlan ng babaeng suspect na posibleng hindi residente ng nasabing barangay. Nagbabala rin ang mga otoridad sa publiko, lalo na sa ating mga lolo't lola.
Huwag po tayong maniwala basta-basta sa mga taong lumalapit po sa atin, mapababae man o mapalalaki, na sila po ay di umano ay nagmamalasakit. So ingat po tayo. Mas maganda kung pupunta po tayo sa mga uh, payout o kung mayroon bang ayuda ang binibigay ng gobyerno para sa mga senior citizen, mas maganda po ay magpasama po tayo sa mga apo natin, sa mga anak natin, o dun sa mga kakilala po talaga natin.
Jim Tejano, para sa Siyento Porsyentong Balita.